Umarangkada po kahapon ang unang araw ng Balikatan exercises ng pinagsanib na puwersa ng Pilipinas, Amerika at ng Fransya. Pasado alas 9 ng umaga, nagsimula pong maglayag ang mga naval ships ng Pilipinas, Estados Unidos at maging France mula sa Puerto Princesa, Palawan patungo po naman ng West Philippine Sea. Ito ang mga barkong kasali sa itinuturing na pinakamalaking Balikatan exercises. Dalawang barko ng Philippine Navy ang kasali, ang BRP Ramon Alcaraz at BRP Davao del Sur. Dala ho naman ng US Navy ang kanilang USS Harper's Ferry, habang ang French Navy naman sakay po ng Floreal Class Frigate FS Vendemiaire. Nagkaroon po ng division tactics ang apat na barko. Sinanay po nila ang paglapag ng mga helicopter sa barko ng Pilipinas. Nauna pong sinabi naman ng Philippine Navy na ang pagsasama-sama ng tatlong mga bansa ay hindi sanib puwersa para sindakin ang sinumang umaangkin sa West Philippine Sea. Layon lamang nitong palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng tatlong bansa taliwas sa mga nauna pong pahayag ng China na show of force ito ng mga makakaalyadong bansa.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, sa Mayo naman magsisimula ang negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at bansang Pransya para sa posibleng Visiting Forces Agreement o VFA. Ayon kay Ambassador Marie Fontanel, sa Paris gaganapin ang pulong sa pagitan ng Defense Department ng dalawang bansa. Kung maaaprubahan ito, magbibigay daan ito para makapagsagawa ng joint exercises ang militar ng Pransya at ng Pilipinas. Disyembre nitong nakaraang taon nang pumirma sina Secretary Gibo Teodoro Jr. at French Minister of the Armed Forces Sebastien Lecornu ng Letter of Intent para palakasin nga ang defense and security cooperation ng dalawang bansa.
Sa ilang pahong mga tampok na balita ngayong pong Friday morning, pinangangunahan po naman ni Pangulong Marcos Jr. ang kauna-unahang Joint National Peace and Order Council meeting sa Malacanang kahapon. Sentro po ng kanilang diskusyon ang usapin. Kabilang rito ang mga mapanganib na kilos ng China sa West Philippine Sea na unting-unting lumalaki bilang banta sa rehiyon at border security po ng Pilipinas. Bukod pa rito ang paulit-ulit na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas at mga mangingisdang Pinoy. Marso ho nang sabihin ng Pangulo na gagawa ng mga panibagong hakbang ang Pilipinas para nga labanan ang masamang ikinikilos ng China sa loob ng ating teritoryo.
Samantala, nagbabala naman ng Department of Justice o DOJ na posibleng managot sa batas ang sinumang opisyales ng gobyerno na makikipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa madugong drug war ng Administrasyong Duterte. Yan nga ay matapos ibunyag ni dating Senator Antonio Trillanes na nakausap na daw ng ICC ang 50 aktibo at dating police officials. Hindi pa raw ito makumpirma ng DOJ. Pero ang giit ng ahensya, walang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas. Kaya maituturing ang pakikipag-ugnayan dito na conflict of interest sa polisiya ng gobyerno.
There are certain provisions under Republic Act 6713, which is the conduct of public officers. So these are ethical guidelines followed by all public officials. And obviously, if you go against the policy, it will be found under those provisions, no, the liabilities. If they are acting in their civilian capacity or personal capacity, then of course we have little to hold over them, no? However, again, we will not recognize anything that will come out of that conversation or coordination with them.
Yan po ang tinig ni Department of Justice Assistant Secretary Mico Clavano. Hindi rin kinumpirma ng Philippine National Police ang rebelasyon ni Trillanes. Pero ayon kay PNP spokesperson Jean Fajardo, tanging mga direktiba lamang ng ating gobyerno ang susundin ng mga tauhan nito.
Sa ilang pang mga balita, halos kalahati po ng mga pamilyang Pilipino ang itinuturing ang mga sarili bilang mga mahihirap. Sa pinakahuling survey po ng Social Weather Stations, 46% ang nagsabing itinuturing nilang mahirap ang kanilang pamilya. 23% ho naman ang nagsabing hindi sila mahirap, habang 30% ang nasa borderline o gitna ng mahirap at hindi mahirap. Hindi lalayo ang resulta ho naman sa pareho pong survey noong po nagdaang Disyembre kung saan 47% ang nagsabing itinuturing nilang mahirap ang kanilang mga sarili. 1,500 respondents daw ang tinanong sa naturang survey. Ginawa ito mula March 21 hanggang March 25 ngayong taon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.